Hello everyone! So for today's video ay sasamahan ko nga itong aking bunsong anak sa kanilang school dahil ngayon ngang araw ay kanilang intrams. At ang kanilang karate team ay magpapakita ng basic demo. At ayan, naghihintay sila na tawagin sa stage. Siya daw ay kinikilig na kinakabahan. Pero kaya mo yan, anak. For the go. Push lang ng push sa gusto mong marating. Proud kami sa'yo ni Papa mo. As long as na hindi mapababayaan ang academics, ang pag-aaral, ay for the support lang kami sa'yo. At pagkatapos ng kanilang presentation at ng program, sila ay bumalik na ng kanilang mga rooms para mag-start ng kanilang mga palaro. At ako naman ay naging on-the-spot videographer ng aking kapatid dito sa kanyang mga estudyante sa kinder. At na-enjoy ko naman yan. Kitang-kita naman sa mukha ko, di ba? At todo cheer din ang madam sa mga bata. Nakakatuwa naman pagmasdan talaga.
Opo, opo, opo. Yan. Takbo, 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 takbo. Ikot, opo. Takbo, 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 ikot. Opo.
Go kids! Kaya niyo yan! At bago nga kami umuwi ay nag-picture taking muna kami dito sa classroom ng aking kapatid na si Tisay. At bago nga kami umuwi ay nakaramdam na kami ng gutom kaya kami ay dumaan muna dito sa Jollibee. At thank you sa libre, Tisay.
May pa-video pa ang <laughs> Ang lapad mo talaga, girl.
But wait, there's more. Kahit pagod na pagod na ang katawang lupa ng inyong madam. Aba, itong mga batang ito talaga nagpilit pang pumunta ng SM at maglalaro daw sila sa Tom's World. At dito nga kami ay namangha kila kuya, aba. Kulang na lang ay ubusin na ng laman ng machine. Ayaw na yata tiraan na ang kasunod na maglalaro. Napakarami eh. Gusto na yata pati makiagaw nitong aking bunso. Sana all maraming tokens, kuya. Abay, ari na yata iyang ipalit ng motor eh. O kaya ay kotse. Char. Ay, kami nga magsisiuwi na at kami naiingit lang dito kila kuya. That's all for today. Thank you for watching.
Yun, di ba?